So, what's up mga kabugoy, no? Magandang umaga sa ating lahat. So, ayan po, Bugoy Ghost TV po, nagbabalik explore na po tayo. So, ngayong umaga ito mga kabugoy, ayun sa sinasabi ni Biboy yung nakuha natin. Ngayong araw daw kukunin si Commander Dante sa mga kasamahan niya kasi ilipat ng ibang lugar. So, binalikan natin ngayon mga kabugoy para ang target natin noon makuha si Commander Dante at yung mga mag-ina. At sa pakiusap po ni Biboy, yun, gawin ko po lahat para makuha si Commander Dante. So, ang ginawa ko mga kabugoy, no, nag-request po ako sa isang ibang hunters na kung pwede matulungan ako. Isang collaboration po itong gawin namin mga kabugoy. Kasama ko ngayon si paring Dokyo, the Explorer, at saka si Sarge 11, paring Sarge 11. So yun, sila yung kasama ko ngayon mga kabugoy. So laking papasalamat natin sa kanila, kang Sarge at saka kay paring Dokyo na tumutulong talaga sa akin na makuha yung pamilya ni Biboy. Yun si Biboy, nung dinala ko sa bahay, tinanong ko siya mga kabugoy kung ano talaga ang sitwasyon at saan ang location. So ayan po, sinasabi niya sa akin, yun, nasa may bandang ilog at doon talaga kukunin ng mga bandido. So sana maabutan natin. Sana mga kabugoy na tayo ang makauna. Kasi pag bandido ang makauna doon, wala na tayong magawa dyan. So ang gawin namin mga kabugoy, no, dito kami nag-i-intro sa daan kasi dito kami magpaplano kung saan kami bababa. Kasi ang target mga kabugoy, <clears throat> ano eh, nasa sapa daw yun eh, nasa ilog eh. Tapos ang sitwasyon dito, nakaganon yung bukid. Tapos nasa ilog dito sa ilog si Commander Dante. So dito kami mag-intro, bababa kami para maunahan namin yung mga bandido. So ayan no, maraming salamat sa inyong suporta, dasal sa kapwa natin mga hunters at lalo-lalo na kay Bugoy Ghost TV. Maraming salamat talaga sa tulong ninyo. So sana po andyan kayo palagi, hindi kayo ano, hindi kayo bumitaw kay Bugoy Ghost TV at lalong lalo na sa ibang mga hunters. Please support po sa lahat po ng mga hunters. So maraming salamat, no. Bago tayo magsimula, no, shout out lang po tayo kay Ma'am Miguelin Rubigaso. Yun, magandang umaga, ma'am. Alimin Angel, magandang umaga po, ma'am. Ingat po kayo palagi. Puljin Aganan, magandang umaga po. Maribit ng Bayan, magandang umaga po. Marjula Abong po, magandang umaga po, ma'am. Ayan, si Mami Nina, ayan po. Magandang umaga, Mami Nina. STC po, sana andyan po kayo sa mga mabuting kalagayan. At ingat po sa biyahe sa araw-araw mong lakad. God bless po. Sa buong Aganan family, magandang umaga po. Mary Joy Aganan, Lee, at saka Marjorie. Yun, Aganan, yun, Marjorie po. Ingat po kayo palagi. God bless po. So, ayan po, magsisimula na tayo. At sila paring Dokyo andoon, nandito si Paring Sarge. So, ayan, magandang umaga. Dasal lang po tayo para kay Commander Dante na tayo ang makauna sa kanila. So, yun, sisimula na tayo. Okay. Yan. Si paring Sarge, saka si paring Dokyo. So pre, maraming salamat pre na ano, na hindi kayo umano sa request ko na oh, patulong ako sa iyo.
Tulungan ka? Alam naman mo naman.
Pre, maraming salamat pre, nandito ka pre. So maraming salamat sa inyong dalawa na ano.
Ano, i-recover na tayo, pre.
Oo.
Ano tayo ngayon?
Kasi kailangan nating, kasi sabi ni Biboy pre, ngayong araw na to kukunin si ano?
Tutugisin natin sila.
Ngayong araw na to kukunin si Commander Dante.
Ganun ba?
Kukunin daw ng mga bandido kasi may malala yung sugat. So kailangan makauna tayo doon sa mga bandido. Tayo ang unang makakuha kay Commander Dante. Kasi yun ang request ni Biboy.
Pero
Sino ba yan si Biboy, anak ni Commander Dante, pre?
Yun oh, yun ang anak ni Commander Dante.
para ano pre, 100% na hindi tayo matrace ng kalaban, pre. Gagawa tayo ng sarili nating daan, no?
Sige pre, ganun.
Hindi tayo ano, kung nasaan yung daan nila, di tayo maglalakad doon.
Sige, sige, ganun. Ganun na lang.
Para hindi tayo matiktikan.
Kasi ang sabi ni Biboy pre, ang tatay niya doon nakalagay sa may ilog.
Mm.
May kubo raw.
Ilog.
Oh, may ilog. Oh, kasi doon daw kukunin ng mga bandido.
Tapos mm.
So tapos, ang nangyari, nakaganon yung ano eh, nakaganon yung area dito eh. Nasa baba yung ilog eh, parang ganun, nasa baba yung ilog.
Mm.
So, maghanap talaga tayo ng paraan kung paano tayo makauna doon.
Sige, sige.
Sa ano may plano kayong saan tayo dadaan?
Ganito pre, pag may makita tayong kalaban pre, wag natin paputukan agad pre, baka hindi tayo magtagumpay nito pre.
Oh, sige, sige. Sige, okay lang yun.
Para di tayo mahalata pre.
Mm. Kasi ang sabi kasi ni Biboy, baka raw doon sa kabila dadaan, o baka rito. So hindi tayo magtiwala sa mga area at saka yun na tama yung sinasabi mo na silent kill lang po tayo kung may makikita man tayo doon.
Para ano ba? Para kasi pag once makarinig yan ng isang putok, wala na pre. Parang malabo tayo magtagumpay dyan pre.
Yun nga.
Kasi naka-alarma na yun sila. Pag nakarinig na yan ng putok.
So may tinanong ko si Biboy eh.
Ano yun?
May binigay siyang skit sa akin eh. Ako na lang gumagawa nito kasi yun ang turo niya.
May sketch?
Mm.
Mabutit na intindihan mo yung ano niya pre. Nakuha mo yung ano niya.
Oo. Ito daw yun eh. Parang ito eh. Ganun, ganun pre. Ito daw yung ano pre.
Mm.
Ito daw yung ilog.
Oh.
So ito Tagaytay. Tagaytay. Nasa baba. Baba daw to.
Yan yung ano, yung kubo.
Mm.
Ano yung kubo? Kampo yan nila?
Kubo daw. Hindi sinasabi ni Biboy na kung kampo ba yan. Basta sabing kubo.
Mm.
Kasi yun ang plano na doon kukunin si Commander Dante sa mga kasama niya. So,
Ano yan pre no? Parang siyempre Tagaytay to. Ano to? Mataas na ano lupa to.
Di, itong area na to, nandito tayo ngayon.
Oh, ito.
Mm.
Tapos may ilog.
Sa baba, baba ilog.
Tapos
Tagaytay doon, yun tinuturo ni ano.
ano tayo, bababa tayo diyan sa ilog para marating natin yung kubo.
Para
Tapos ano na naman dito, Tagaytay na mataas na naman dito.
Paakyat na naman yan.
Parang kailangan natin mag-ingat pre kasi oh, yung ano na yan nasa ibaba.
Mm.
Pwede tayong maambos diyan pero kailangan talaga natin na makapasok diyan ng hindi halata.
Hindi makita ng mga kalaban.
Hindi tayo ano.
So ganyan na lang pre. So ano?
Wala.
Sisimula tayo.
Sige.
Pero maghanap tayo ng maayos na madaanan. So yan mga kabugoy.
Ingat natin to, baka makita tayo ng kalaban, maalaman nila na
Magsisimula na kami mga kabugoy no. Sana mag-pray kayo sa itong mission namin ni Paring Sarge at saka ni Paring Dukyo.
ba tayo papasok dito pre.
Pakahirap nga ano pre. Oh.
Yung
Tips na binigay ng anak ni Commander Dante na si Bugoy. Ah, si Bugoy. Ano yun, pre?
Si ano, Commander Dante pre.
Ay, si Biboy, abra, Biboy pala.
Ay, Biboy, Biboy.
Ang dadaan ko.
Dito tayo dadaan. Maghanap tayo para makababa tayo sa baba ng maayos.
Kaya daan.
Saan ba tayo papunta? Eh, di ba daan to, pre?
Oh, ito daan to pre. Pero hindi
Delikado tayo pag mag-street tayo dito.
pag mamaybay tayo sa daan pre, baka may bahay diyan sa unahan tapos makapagkontak kasi 'di ba ang sabi ng mga uban, ay ang sabi ng iba pre na may mga civilian kasi na ano, may mga kontak sa taas. So hindi tayo pwedeng magpapakita sa mga taong ano, taong taga rito.
Ano, lihis tayo.
Lilihis tayo ng daan pre. So
Nasa Tagaytay tayo ngayon, so kailangan natin pababa yung direksyon natin ngayon.
So wala na tayong choice dito pre. Dito tayo bababa.
Pasukal pa naman dito, pre. Oh.
Grabe, sobrang ano dito pre.
Sige. Saan ba tayo pwedeng makababa dito?
Ito pre. Ang ganggan.
Kayang pumasok dyan, pre. Oh, pwede yan, pre.
Ha?
Kaya yan.
Pre, may tao daw pre, tatlo.
Tatlo ba? Tatlo?
Hmm. Ano?
Pre, ito na siguro sinasabi. Ha? Ito kayo. Sige. Pre. Dito ako sa gilid, pre.
Ha?
Dito ako sa gilid.
Sige, sige.
Oh, gitna ka, pre.
Sige, sige. Ako dito. Ako dito, ako dito.
Sige. Nahihirapan kami nito mga kabugoy kasi ano? Kasi hindi kami pwede. Kung may pagkakataon mga kabugoy, pwede natin silent kill to. Pre. Pre. Hanap tayo ng tiyempo, pre.
Ha?
Tirahin natin. Sige. Pero look out palagi kung sinong titira. Look out.
Pre, mahirapan tayo pre kapag
Kailangan natin yung gapangin ito.
Gapangin natin.
nagtabi-tabi sila pre.
Sige.
Sige, sa bawat gilid, pre.
Dito ako bababa, pre.
Bawat pwesto nila. Ha?
Sige. Bago gagalaw, pre, kailangan signal para makalook out ang isa. Ay, mga pre. Pre, pre. Mabakante, tirahin mo, look out ako. Ayun, parang Sarge. Ayun, parang Lupio.
Saan yung isa? Doon sa kabila nakatago. Nakatago yung isa. Nakatago lang ito. Sino? Huwag makakati, ganun pa rin. Ganun, ganun, ganun. Sige, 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 pre. Pre. Pre.